This is what I'm about to show my room.
Saan ba yung nakatira?
Kasi,
Uy. May panaginip si Ate Pia dyan.
Ayan guys, dito kami ngayon sa Valle Verde, sa dulo ng walang hanggan.
Ang street yan.
Ito ang nagtutour kami sa aming subdivision.
Kami ay may
Tingnan namin kung saan ang magagandang bahay dito.
Baka kukulo na yan.
Ayan guys, yan ang mga
Bye.
bahay dito sa Valle Verde. Ayan. Ito yung dulong-dulo. Phase 4.
Phase 3.
phase 4 daw.
Phase 4.
Ah, nalagpasan na ba yatin court?
Dulo pa.
Oo.
Di pa.
Lampas na.
Ah.
Dulo na nga ito eh.
Tapos, meron pa kami pinakadulong-dulo.
Mayroon ditong vlogger guys eh. Mayaman din. Pero hindi namin nakikita ang bahay. Hindi na alam kung saan eh. Bata pa yun na vlogger. Sikat na vlogger yun.
Ano pangalan, te?
Ang pangalan nga nun?
Sashna.
Shashna?
Nakara.
Section Mo Street.
Ayun. Anong street niya?
Hindi ko alam kung anong street nila eh. Kasi, meron sila dito ano yata, friend or something na gano'n.
Ayan guys.
Sila dito.
Ito yung dulong-dulo na.
Wala pa?
Meron pa yung pinakadulo dito.
Ayun pa yung
Pinaka ano, pinaka nakakatakot.
Nakakatakot. Super.
Kasi, siya yung pinakadulo.
dulong-dulo.
Yan ang abandonado ng bahay. Diba, te? Ay, hindi. Nandun pa pala yun.
Kaya, ay,
Lakad tayo.
Dulong-dulo.
Ito na yan.
Ayan. Alam nyo guys, mayroon ditong ano eh, may nagpapakita dito.
yan, abandonado yan.
Ayan, mayroon pang wala pang nakatira.
Wala pang bahay.
Ayan.
Ayan, doon na tayo sa dulong-dulo.
Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Ayan.
Uy!
Malawak po
Uy!
Pinakadulo.
malayo siya.
Ayan guys. Phase 4. Kami kasi phase 1.
Tira kayo dito.
Pinakadulo rin kami, phase 1. Ayan oh.
Yan yung mas nakakatakot pag wala pong ilaw.
Mayroon din matulog dito na
Sarap dito, ang lamig. Ayan oh.
Nasa ibang bansa kami. <laughs>
Ayan. May aso.
Ay, magandang bahay.
Ano ito?
Ang laki.
Ito, ano,
So many good.
Ayan.
ilog to, ilog.
Ilog.
Yeah, ilaw.
May ilog doon.
Ito yung pinaka-flash na.
Pinaka-creek. Ito ang pinaka-last.
Flash na ba siya?
Ayan. Dito kami sa phase 4. Ayan.
Ito yung nakakatakot dati.
Ang laking subdivision to guys. Grabe.
Meron pa daw eh.
Dami nakatira dito na mga ano. May mga mayayaman.
Maganda bahay. Diba?
Yaman.
Mayayaman sila. Puro sila may sasakyan guys.
Iyan.
May court, diba?
Sana all.
Ayan oh.
Andito yung dream car yate,
Ayan oh.
Ah,
diba?
Ang gaganda ng mga bahay dito. Diba? Yan.
Malapit na tayo sa court.
Ito ang phase 4 ng Valle Verde.
ito yung ano, ito yung magandang bahay.
Yan yung maganda.
Ah. Ayan.
Pinakita nyo na yan sa vlog. Si Mami, diba?
Oo.
Yan, ang ganda yan.
Ayan. Ito. Ayan, magandang bahay dito.
Eh,
Ang gandang design. Yan. Ang ganda. My dream house.
meron pa mas maganda dito bahay.
Someday.
Super.
Ayan ang ano nila. Ayan ang court ng phase 4.
Yan yung sobrang gandang bahay.
Covered court.
Sobrang laki. <laughs>
Ayan.
Covered court na.
Covered court.
Diyan kayo nag-volleyball.
Dito kami naglalaro.
Yeah.
Diyan.
Pero, walang ilaw.
Wala.
Walang ilaw.
Wala. Wala na.
Ay, walang tao.
Ayan.
Walang nanalo.
And then guys, ah.
Lumalaki.
Ang laki. Ang ganda rin, oh. Ang gandang bahay. Ayan. Someday, I will buy it.
Aso. Yan si Lian. Lian kasali.
Ang lamig. Grabe.
Nagdala pala ako ng cooler. Pagod na pagod.
Kahapon hindi, no? Umuwi ko tayo.
Ha?
Kahapon, hindi.
Wala.
Parang ngayon lang ulit.
Yan. Ito po kayo sa aming subdivision.
Yeah, meron dito clubhouse.
Backward. Yan ang clubhouse.
Punta tayo sa korte.
Doon naman sa court namin. Yung kanina.
Pero hindi na vlog.
Dinaanan namin. Pero hindi ko pa na...
Video.
Hindi na video ko rin. Kaso hindi ko pa na... Hindi ako nagsalita. Magandang bahay dito.
Part 2.
Ayan, pauwi na kami guys.
Di pa.
Dadaan kami sa basketball court namin. Ayan.
Ito guys, ang view.
Yan. Yan po ang, ayan, water fun.
JC.
Pag gusto niyo dyan mag-swimming sa balong malalim.
Punta na kayo dyan, Banyo Bembo.
Tapos meron ditong, ano, samyup. Ayan guys, oh, samyup. Yan. Diba? Kaso di pa kami nakakain dun eh. <laughs> Di pa namin alam kung masarap ba yun.
Punta na lang. Ito yung malaking
Ayan din oh, malaking bahay.
Meron siyang third floor.
Ayan. Hanggang third floor.
yeah.
Ayan guys.
<laughs>
Yaman ng nakatira dyan. Ang laki.
Dami kotse.
Business ha.
Ang daming sasakyan.
Kotse.
Mabuti malawak dito nito.
Tapos yung daan dito guys, malawak.
<sighs> Ang ingay na motor. Ilan na guys
Or,
yung court.
Yan na yung court. Yan ang court namin.
Yan yung mas maganda malaki.
Ang laki. Yung kanina doon sa phase 4, yung court nila may bubong. Sa amin wala.
Dito wala.
Kasi pang international to eh. <laughs>
Ito pa may meron dito playground.
May playground, yan.
Playground. Lagi by gate.
Meron na dito sa loob mga swimming pool, yun dinaanan natin, meron. Kaya enjoy kayo dito.
dito kompleto. Walang lang bar.
Kompleto dito.
Eh, parang mahal yung entrance.
Yeah.
<laughs> Diba?
Walang lang bar. Ano dito? Bar.
Ayan, bar na lang.
Dito nga, ano lang.
May bilyaran na nga din eh. May bilyaran pala dun ah.
Bar lang wala.
Sabi mo kay Diyos, may bilyaran pala dun sa face. Ayun na ang gate palabas sa amin, papuntang Dasma Bayan.
Volleyball.
Sa Panto.
Ayan guys. Sa amin na, pauwi na kami.
Sa forest, ay!
Forest Street.
Pag mo sabihin ko ano block namin.
Kasi ba, baka tayo maano na.
Si bawal. Daan tayo. Katulad yung iba nagkalat yung ano nila block.
Ang mga bahay.
<laughs>
Ayan guys. Ayan.
Malapit na tayo.
Ito ang aming buong subdivision.
Sobrang laki.
Sobrang laki.
Super.
Eh, million na rin siguro tayo dito ah. Ah, wala naman, no?
Ano?
Dito. Ah, mga siguro mga
100,000.
ayan.
<coughs> Yes.
Gubo pa eh.
Ang sabi ko skills.
Ilang ano ka to?
Yung tao ba kung ilan. Yan na guys. Bye!
Nagpasok kaya pa.
See you another vlog. Thank you so much for watching guys.
Bye. See you tomorrow. Bye.